Pebrero dalawampu hanggang dalawampu't lima, taong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Ferdinand Marcos, Fabian Ver, Jaime Cardinal Sin, Juan Ponce Enrile, Fidel V. Ramos, at Corazon Cory Aquino. Anim na mahalagang araw at anim na mahalagang pangalan na nagpabago sa kasaysayan ng ating bayan. Mula sa matinding kadiliman, nagliwanag ang ating bayan at lubos tayong kinilala at hinangaan ng buong daigdig. Ano nga ba ang nangyari noong EDSA People Power Revolution? Subalit bago yan, isa munang balik tanaw. Taong isang libo siyam na raan animnapu't lima noong unang nahalal sa pagkapangulo si Ferdinand E. Marcos. Muli siyang nanalo noong taong isang libo siyam na raan animnapu't siyam para sa ikalawang termino sa pagkapangulo. Subalit sa panahong ito, nagkaroon ng matinding banta ng pagkalat ng ideya ng komunismo sa bansa. Dahil dito at sa iba pang mga problemang panlipunan, nagdeklara ng martial law o batas militar ang Pangulong Marcos noong taong isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa. Sa ilalim ng batas militar, hawak ni Marcos ang militar, kapulisan, sangay ng lehislatura at kahit sangay ng hudikatura. Umusbong bilang diktador si Pangulong Marcos. Ang lahat ng ninais niya ay nasunod. Naging tahasan ang katiwalian at pang-aabuso ng malalapit sa kanya. Walang malayang pamamahayag noon. Ang lahat ay kontrolado ng gobyerno. Ang sino mang kumontra ay hinuli at pinarusahan. Kahit ang sikat at malalaking pangalan ay hindi sinanto. Malalaking pribadong kumpanya tulad ng A B S C B N ay kinamkam, mga nasa oposisyon tulad nina Senador Jose Diokno at Ninoy Aquino ay pinakulong. At hindi halos mabilang na mga ordinaryong mamamayan ang kinulong, tinorture o pinatay. Sa ganitong konteksto, umusbong ang galit ng mga Filipino. At tulad ng isang bulkan na matagal nang nananahimik, kalaunan ay hindi rin ito mapipigilan ang init at kulo na nasa loob. Kailangang sumabog ng bulkan. At ang mga pangyayari noong EDSA People Power Revolution ay tila pagsabog ng higit isang dekadang pagdurusa na kinimkim ng mga Filipino. Sa harap ng tumitinding batikos at pressure mula sa mga mamamayan, nagpatawag ng snap presidential election si Pangulong Marcos noong taong isang libo siyam na raan walumpu't lima, kung saan kinalaban siya ni Corazon Cojuangco Cory Aquino, may bahay ng yumaong Senador Ninoy Aquino. Ginanap ang snap presidential elections na ito noong Pebrero pito, isang libo siyam na raan walumpu't anim.
Unang araw, Pebrero dalawampu, isang libo siyam na raan walumpu't anim, Huwebes. Dineklara ni Pangulong Marcos ang sarili na nanalo sa snap presidential elections na ito sa kabila ng di mabilang na ulat ng malawakan at lantarang pandaraya. Sa kabilang panig na may pinamunuan ni Cory Aquino ang isang People's Victory Rally sa Luneta. Dito, nanawagan siya ng civil disobedience mula sa mga mamamayan. Ang civil disobedience ay isang mapayapang pamamaraan ng hindi pagsunod sa ilang mga batas ng pamahalaan. Ikatlong araw, Pebrero dalawampu't dalawa, isang libo siyam na raan walumpu't anim, Biyernes. Nagplaplano na sina Defense Minister Juan Ponce Enrile kasama ng ilang mga rebeldeng sundalo na sugurin ang Malacañang para magtatag ng isang hunta. Ang hunta ay isang pamahalaang pinamumunuan ng militar. Lingid sa kaalaman ni na Ministro Enrile, may isang traidor na nagsumbong ng kanilang plano sa Malacañang. Alas tres ng madaling araw ay pinaligiran na ng batalyon ng mga sundalong marino ang Malacañang, handang lumaban sa sinumang lulusob. Humingi ng tulong si Ministro Enrile kay General Fidel V. Ramos, na Chief ng Philippine Constabulary at Vice Chief ng Armed Forces of the Philippines. Alas sais kuwarenta y singko ay naghayag sina Ministro Enrile at General Ramos ng pagtiwalag mula sa pamahalaan ni Pangulong Marcos. Alas nuwebe ng gabi, sa pamamagitan ng Radyo Veritas, hinimok ni Jaime Cardinal Sin ang mga Filipino na suportahan sina Enrile at Ramos. Alas diyes y media ng gabi nang lumabas si Pangulong Marcos sa T V upang sabihin na kontrolado pa niya ang sitwasyon. Ikaapat na araw, Pebrero dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan walumpu't anim, Sabado. Mula sa Cebu ay nanawagan si Cory Aquino sa mga Filipino na suportahan at protektahan sina Enrile at Ramos. Nanawagan din siya kay Pangulong Marcos na isuko na ang pagkapangulo. Sa EDSA, lalong tumaas ang tensyon ng lahat nang magsimulang kumilos ang mga puwersa ni Pangulong Marcos. Tila handang lusubin ang mga kuta ni na Ministro Enrile at General Ramos sa Camp Aguinaldo at Camp Crame. Nagsimula namang magpunta ang mga Filipino sa EDSA bilang pagtugon sa panawagan ni Jaime Cardinal Sin at suportahan at protektahan sina Enrile at Ramos.
Humingi rin ng tulong si Ministro Enrile sa embahador ng Amerika at hindi nagtagal, naglabas ang White House ng pahayag na kumukwestiyon sa kredibilidad at pagkalehitimo ng pamahalaang Marcos. Sa puntong ito, isa-isa nang nawawala ang mga dambuhalang taga-suporta ni Pangulong Marcos at patuloy na dumaragsa ang mga tao sa EDSA. Ikalimang araw, Pebrero dalawampu't apat, isang libo siyam na raan walumpu't anim, Linggo. Pinalibutan ng mga Filipino ang Camp Crame nang malamang sasalakayin na ito ng puwersa ni Pangulong Marcos. Nag-atas si General Ver, ang Chief ng Armed Forces of the Philippines, ng malawakang pagsalakay ng mga pulis gamit ang tear gas. Sa kabilang banda, inatake rin ng mga rebeldeng sundalo nina Enrile at Ramos ang Malacañang. Alas nuwebe ng umaga nang lumabas sa T V si Pangulong Marcos upang magdeklara ng state of emergency at upang ipahayag na wala siyang planong magbitiw. Halos gabi na nang ianunsyo nina Enrile at Ramos na malapit na nilang makontrol ang buong sandatahang lakas. Patuloy na tumataas ang tensyon at tila nawawala na ng alas ang Pangulong Marcos, lalo nang kilalanin ng Amerika ang pagkapanalo ni Cory Aquino sa snap presidential elections. Ika-anim na araw, Pebrero dalawampu't lima, Lunes. Alas diyes kinse ng umaga, dumating sa Club Filipino sina Cory Aquino at Salvador Doy Laurel para manumpa bilang Pangulo at Pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Mag-aalas dose naman ng tanghali nang manumpa rin bilang Pangulo si Ferdinand Marcos sa Ceremonial Hall ng Malacañang. Nang itaas ni Pangulong Marcos ang kanyang kamay para manumpa, naputol ang live coverage. Nagpatuloy ang sagupaan sa labas ng palasyo. Hindi matapos-tapos ang tensyon. Tila sasabog na ang bulkan. Kapag walang bumigay, tiyak na dadanak ang dugo. Pagkatapos ng ilang usapan at negosasyon, nailikas din ang pamilya Marcos mula Malacañang at lagpas alas nuwebe ng gabi nang isa-isang umalis ang limang helicopter na lulan ang pamilya Marcos para tumakas at tumungo sa Hawaii. Mag-aalas diyes na halos nang iulat ng D Z R H na umalis na nga ng bansa si Pangulong Marcos. Labis itong ikinatuwa at ipinagdiwang ng mga mamamayan.
Pebrero dalawampu hanggang dalawampu't lima, taong isang libo siyam na raan walumpu't anim. Ferdinand Marcos, Fabian Ver, Jaime Cardinal Sin, Juan Ponce Enrile, Fidel V. Ramos, at Corazon Aquino. Anim na mahalagang araw at anim na mahalagang pangalan na nagpabago sa kasaysayan ng ating bayan. Mula sa matinding kadiliman, nagliwanag ang ating bayan at lubos tayong kinilala at hinangaan ng buong daigdig. Ang EDSA People Power Revolution ay parehong pagtatapos at pagsisimula. Pagtatapos ito ng halos dalawang dekadang pagdurusa ng bayan sa ilalim ng diktadurya at batas militar. Subalit, pagsisimula rin ito ng isang bagong pag-asa na mula sa bagong kamit na demokrasya. Demokrasya. Ito marahil ang pinakamahalagang regalong handog ng EDSA People Power Revolution sa atin. Ang demokrasyang ito ang nagbibigay sa ating mga Filipino ng kapangyarihan na magdesisyon sa tatahaking landas ng ating bayan. Ngayong taong dalawang libo at dalawampu, lagpas tatlumpu't apat na taon mula sa EDSA People Power Revolution, tuluyan ba nating nakamit ang pag-asang ibinigay ng mapayapang rebolusyong ito? Ginamit ba natin ng tama at lubusan ang demokrasyang ibinigay sa atin? Pagnilayan natin.